Christ became obedient to the point of death, even death on a cross. Because of this, God greatly exalted him and bestowed on him the name which is above every name. My God, my God, why have you abandoned me? Blessed Palm Sunday of the Lord's Passion, everyone, we praise and thank you, dear God, for another day of life. We praise and thank you for the gift of love, the gift of family, of community, of belongingness, and the gift of service. We praise and thank you, Panginoon Diyos, dahil minulat mo sa aming mga mata kung an-, gaano kaimportante ang katotohanan. In today's gospel, yung dramatization o yung paglilitis kay Jesus doon sa Sanhedrin na siya ay dinala kay Pilato. Pero si Pilato walang nakitang guilt sa kanya. Ang sabi kasi is, ito, itong tao na to ay binibigyan ng mga tao na minimislead ang mga tao. He opposes the payment of taxes to Caesar and maintains that he is the Christ, a king. So, yung pagsasabi niya na siya si Kristo, ang hari, hindi nila pinaniwalaan kahit na he multiplied the fish and the bread para mapakain ng mga tao, pinagaling ang may sakit, yung dead, ah, binigyan ng buhay, hindi pa din sila naniniwala, kulang pa yon. Pero si Pilato, walang nakitang pagkakamali sa kanya. Si Pilato at si Herodes ay initially hindi naman sila magkaibigan, naging magkaibigan sila dahil dito, dahil sa kaso ni Jesus. Ang kaibahan lang sa paglilitis noon at sa paglilitis ngayon, noong panahon na yon, may boses ang crowd, yung mga taong bayan, may boses sila at sila ay pinapakinggan doon sa para makaka-come up with the decision. At nang pinilit nila na Si Barnabas, yung ito yung makasalanan, na ito yung nakakulong, na ipalit sa kanya, and so si Barnabas ang nakalaya. Kaya siya yung na-crucify. Yung mga karakter dito, matitindi. Yung women, yung mga kababaihan, yun yung nang-, nalungkot. Sila yung nakiramay. Sila, nadama nila eh, naramdaman nila kung gaanong kahirap ang pinagdaanan ni Jesus, kagaya ng mga paghihirap na pinagdadaanan natin sa ating buhay o mas matindi pa. Kung papanong tayo nahihirapan sa mga concerns natin sa buhay, sa mga suliranin, sa mga problema, pagdadalamhati. Siyempre, mas matindi pa yung pinagdaanan ni Jesus. Imaginein mo, ikaw nga ay pako sa krus. Ikaw nga ang hagupitin. Hindi ko ma-imagine. Kaya, nung pinagninilayan natin yung Sorrows of Mary, kung ikaw anak mo yun, ikaw ang nanay, I, I cannot imagine what will happen. Sa pagninilay natin at sa pagpasok natin sa mahal na araw na mga santo-santo na, isang bagay ang hinihiling sa atin. Yes, ito yung change of heart. Yung imbitasyon sa atin na ang daming external na, na way kung paano tayo sumamba, di ba? Nandyan ang Bisita Iglesia, nandyan ang Easter Triduum, andyan madami, madami. Pero ang importante kasi hindi yung external, kung hindi yung internal. Baka ginagawa mo lang yun kasi maraming gumagawa nun. Pero ang totoo, wala naman talaga sa puso mo yung ginagawa mo. Iyon talaga yung bagay na hinihiling sa atin. Yung change of heart. Yung totoong nagsisi sa kasalanan. Yung totoong na-realize natin na hindi tayo mabubuhay nang wala ang Diyos. O yung totoong kailangan natin ng Diyos sa lahat ng oras ng ating buhay. Life is difficult. It's not easy, but it will be easy kapag ka ang Diyos ang lagi nating kasama. Kaya nga sa buhay mag-asawa, laging love triangle, yung mga kinakasal, lagi kong sinasabi, it's a fact na yung pag-aasawa, magiging love triangle, tatlo kayo, si bride, si groom, at ang Diyos. O ang Diyos ay nasa gitna. Kasi kung wala ang Diyos sa buhay natin, hirap. Kami, ang dami namin pinagdadaanan, napakadami namin problema. Pero isang bagay lang ang pinag Pinanghahawakan ko. Yung Diyos, hindi ako pababayaan. Hindi pababayaan ang nagmamahal sa Kanya. Isang patotoo dyan. Itong bahay namin, itong property namin, maraming mga bahay dito kasi compound kami. At nasisira ito dahil sa hindi magandang manner ng construction sa tabi namin. Lahat ng bahay dito nasira na, pero naiwan yung sa amin. Pagka nagnilay ako at nag-ponder ako kung ano ba ang gustong ipakahulugan ng Diyos, sinasabi niya lang na mahal kita. Kaya kahit na sinasabi ko nga, magta thirty years na ako sa N P C, pero kahit minsan hindi ako na-issuehan ng bagong laptop, ng bagong computer, palagi akong tagasalo. Palaging kapag ka malapit ng masira, saka napupunta sa akin. And now, meron na namang i-issue. Hindi na naman ako kasali. Sabi ko, Lord, meron ka po bang sinasabi sa akin? Yes, matiisin ako. Yes. Kung ano yung tira, yun ang akin. Pero I have a big God, a great God, na hindi ako pababayaan hanggang sa dulo. Daming issues sa community, sa mga prayer groups na hawak namin. Madaming issues sa mga, mga ministries, sa mga, sa lahat. Ang dami. Pero yung Diyos, nandyan lang. Kaya nga ano pa bang iniintay natin kung hindi maniwala na lang tayo na yung Diyos hindi ka pababayaan for as long as you believe and you trust in Him. Manalangin tayo. Lord God, we are sorry for our sins, either of commission or omission. We pray for healing, healing of those who are sick, those who are requesting for prayers, and those who are praying with us right here, right now. Panginoon, alam ko po, kasali po ang aking mga kasalanan sa dahilan kung bakit mabigat ang iyong krus na pinasan. Patawad po, Panginoon. Ang buhay po namin, hindi namin mapapagtagumpayan kung wala ka po sa aming buhay. So please be with us always and in always, and allow your presence in us to manifest. Panginoon, stay with us, for without you we are nothing. All this we pray in your mighty name through the intercession of our blessed Mama Mary. Patawad po, Panginoon. Amen. God bless.